Hello guys! Andito tayo ngayon sa ating blueberry patch. Titingnan natin kung ano yung itsura. Ayan na po, nagiging red na po ang kanyang mga dahon. So, ibig sabihin yan ay pa-drop na po. Palagas na yung kanilang mga dahon. Ganun talaga sila pag winter na, ano? Palagas na. Once malagas na yan guys, yung makikita na lang natin dito ay puro na lang kahoy. Yes, puro na lang kahoy at doon na tayo mag-start ng pruning. Pruning po ay magbabawas tayo ng kahoy. Ayan. Itong tanim na to ay mga 10 to 12 years, ano? 10 to 12 years, matagal po silang lumaki. Nung binili namin sila, mga isang ano lang, mga isang paa lang yung laki ng ano ng ating plants. Pero ngayon ay sobrang laki na nila. Pero hindi pa po ito fully grown. Yes, hindi pa ito fully grown. So yung ano nila, yung magiging fully grown ito, mga edad nila mga 15, yes, 15 years. At nabubuhay sila hanggang 30 to 40 years yung ating blueberries. Ayan, makikita nyo dito. Ito kasing variety na to ay tinatawag na deciduous. Ibig sabihin nun ay nalalagas ang kanilang mga dahon. Tapos sa winter, magi-slow silang, yung pagtubo nila ay magiging slow na. Yes, magiging slow na yung pagtubo nila. Hindi kagaya sa ating, may variety tayo doon sa kabilang side. Nakikita nyo, green yung ano nila, yung dahon. Ibig sabihin nun ay evergreen. Evergreen, ibig sabihin nun, kahit winter, kahit anong season, ay patuloy pa rin ang paglaki nila. Hindi sila humihinto sa paglaki. Ano? Kaya yung iba dyan, 4 years old lang yung ating evergreen dyan, kumpara dito sa ating 10 to 12 years na deciduous na variety ay naabutan na po sila ng evergreen. Yes, naabutan na po sila dahil sa winter kasi ito ay nag-i-slow na yung kanilang pagtubo dahil sa wala na po silang dahon. Dahil ang dahon po ay doon sila kumukuha ng kanilang lakas, ano, nakukuha nila yan sa sunlight. E pag walang dahon, hindi sila gaano lumalaki ng mabilis. Ayan, marami po tayong blueberries. So, meron po kaming mga 1,500, oh, 1,500 na plants ang ating blueberries. So, imagine niyo yan ito guys. Imagine niyo to. Imagine niyo ito pag ito ay lumalaki na. Every year po ang aming pagpuproduce ng aming blueberries ay lumalaki every year dahil ang ating plants ay lumalaki din. Ayan, so ganito po yung ating gagawin. Once malagas na po itong ating mga dahon, saka natin siya putulan ng may mga sakit na mga canes. Kagaya nito, kailangan natin ito putulin, itong mga parang brown, ano, brown bark o brown sticks. Ayan. Kasi ano siya, medyo Medyo sick itong ating ano. Kailangan natin siyang bawasan sa gitna. Lalo na sa gitna guys, kasi kailangan makapasok yung ating ano, yung hangin at ang ating sunlight. Kaya magiging busy po tayo next month na po yung ating simula ng ating pagpo-pruning. Yun po yung tawag, pruning. Ayan, so kailangan ko po itong gawin mag-isa o minsan yung asawa ko tumutulong dahil hindi po madali ang mag-hire ng tao dito dahil sobrang mahal at yung iba naman ay hindi marunong, pinuputol yung dapat iiwan. Kaya ayan, magiging busy tayo guys, kaya kailangan na nating mag-ipon ng lakas. <laughs> Ito makikita nyo, iba yung kulay niya na nahalo dyan. Yung iba red, di ba? Ayan. Napakasarap po ng blueberries at maganda po itong pang pick your own sa summer. Ko. <laughs> Ayan, thank you so much dyan sa mga nanood. Yan, sa mga hindi manood, bahala kayo. <laughs> Okay guys, bye-bye.